Okay, ano?
Ah, sir, oh. Ikaw mo anak diri.
Ah, sige, Ah.
Ikaw siya, ikaw man naman ka. Eh, anak nimo. Di dito. Tanawa lang diha.
Ya, dire ay ana na. Ana sige. Okay.
Apil ko diya kay.
Oh.
Okay guys.
Oh, welcome sa vlog, byahelot Channel.
Welcome sa vlog, byahelot Channel mo.
Okay guys.
Sa Darko.
Naata sa barko nagwa naghilot si Darko.
Darko ni sir, Darko.
Wala si atong vlogger, no?
Oh, minawag na pa ba? Oh, ganiya mo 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 acting.
Sa barko Darko.
Darko ro. Ang barko kanang natural nga biyahe nga walay Mo Darko.
Barko may ingon. Darko gani.
Darko.
Oh, dili buo ba? May seruhan naman ni kuan. Ah, mga baboy gipanulod. Oh, kuminawa. Kana. Kani pud imong likod bugnaw kay sir. Bitin ka pirmi sa imong mga gibuhat-buhat ba.
Kanang imong haplas pila man na?
150 ra na. Sponsor na sir.
Ha?
Sponsor na. Nag 1 million ko nagpa-promote ba sa product. Ibig sabihin, mao ra gyud na siya.
Way hangyo ana mga 120 ana.
Pero di ka lugi, samad, lupa, ratol,
Gwapo yung mga haplas halang gyud.
Ah, palit ka halang ba?
perte lang na.
Gwapo haplas.
Eh, palit po gani ko.
May halang-halang.
Oh, paminawag na pa ba? Wala na.
Gwapo yung mga haplas.
Ito imong kani imong dire ba kani?
Oh, dire.
Ayaw na nagkuha na. Ayaw na na og patamake. Kay ang pagpatamak dire, delikado ang kidney.
Yang imong haplas dili baho. Gwapo sa
Kumot kani kay ang gihimo ani na strawberry. Oh, nya ang init niya sir, intact yun, ganahan ka mo butang labi na kanang naka sa aircon, mo kuan jud siya ba. Ay lang na sa gamita o kanang dako paglagay niya magpadulas-dulas ka.
Oh, di pwede daw halang.
Di kay muhalang biya na dito po sa mo dagan ko ng bae.
Kanang sakto-sakto ra okay ra.
Oh, lang. Di kay mo bago mahutlan maglaway.
Lagi gani.
Oh, wala na.
Kaya mo tagog laway oy.
Sa taglaway, mga ngita ng mantika.
Oo.
Nya, pinirituhan na yung bulag. Nato lang taon itong babae.
Oo, bitaw. Sa doy. Lain.
Oh, tulo, tulo na ha. Isa, kani. Kana. Kani. Oh, naraw. Dili ko pugag anak god mo nang dili kay kuan, di Tulog ko di ka kabira.
Dili ka na, di man nakatulog, di ka anak. Di nakatulog siya oy, di ka kuan.
Makabira kag kaisa, undang na niya, abyan, abyan ang gamita.
Undang na Mao na
Para di kay ka maglisod.
Gamit na ko Wonder Dad.
Kaysa pag edad na kog kuan, 50 kapin, di naman kay kuan ana. Abyan na para malingaw imong uyab, abyan.
Nari abyan niya.
Ay. Katira ka kaduha.
Oh.
Ayaw huna-huna ang hotdog nimo kay imong kinabuhi mamatay ka.
Bitaw, sakto.
Hangak.
Isa ra, isa ra.
Padulong na matulog, moingon mo to siya nga, di, tulog na ka. O, ibig sabihin, nangita pa siya.
Nangita pa.
Imo din siyang ipaslak.
Tama na na.
Ano yung abyan gani? Oh, na. Mas dako pa, mas gahe.
Ay,
Oh, na. Oh, oh, operator na lang ka.
Ay, batere.
Love, oh. Pagkabuntag, mo na rin mo uyab, "I love you, daddy." Okay,
Kumpleto na ni, kumpleto.
Puno.
Kaya nga mo kong abyan kay anting-anting.
Ayo, to, mga kinaraan mo na, ma'am. Mga karon bago nga mga kuan sa Shopee tanan nimo orderon.
Meron sabi.
Oh, ngayon kag dako-dako ani, ah, naay nga ka dagko.
Jesus,
Itom. Oh, dito sa kanang mga Itom.
Pero itom kayo.
Mo bitaw ng mga babae ron, passion kayo. Ah, di na sila manglaki. Palit na sila ngadto. Manira silang kwarto, importante, Insakto og ano, insakto og kanang kandado kay lain di ko ng babae magtagpo.
Ano ito lotion? Ah, makitan.
Kitaan ba?
Kung sa man kaliya. Nay ako ako practice kaya lang gamita.
Oh, mo na tayo mo kan, ligaw kay babae ni mo. Ingon ra nga, "I love you, daddy." <laughs> Before mo lakaw. Kay magpatuga-tuga ka, hangakon ka, diha pa ka musukag dugo da sa imo.
Ayaw na ayaw na tudlo eh.
Ha?
Ayaw tudlo eh.
Adi kuan man to ako kanang paalala ba?
Adi, ako gusto ko abiyan ako abiyan.
<laughs> Ana oh, gikan dire, ana ayaw yun ang bira.
Ah.
Kaya kadalasan magod mga traditional hilot, anaon ka. Na, nya pislit. Mabunog imong mga unod ana. Yana jud na nimo para makasulod dire, maihi nimo kung unsay gibira nimo diha. Mas paa nimo, imo ni tiil, diretso sa paa. Ayaw ng paa pababa. Kay natural wala man na exit mo lagom imong kuko. Oh, ano, ana, sulod na dito.
Dito sa ina.
Mas lami ang pamati nimo na. Kasagaran naanad na ta sa kwargot sa kanang tradisyonal. Bayad ni 350, ah, bahala na lang sa kauras niya kay amigo man mo. Paapton pa yung 2 ka oras. Ah, anaon mo ayo. Muna mabunog, pagligo ninyo manglagom.
Bunog yun, no.
Oh, balik ito.
Pwede na maligo na.
Oh. Unya pag-abot nimo mga makapahuway kag mga kuan sa balay. Ligo ka, way problema sa ligo ni kay wa man kag gipislit. Pero kanang anaon ka, isa ka oras 30 minutes, ayaw yung ligo tulog adlaw.
Nay mo maplas pwede sa arthritis no.
Oh, kato gani, hawoy no, imo ra to nga anaon, mo init mo na sa sir. Labi na kay frozen bitaw ang panahon ron baka nang bugnaw ni gabi.
Wonder man ni no.
Mo gani, mo na imong haplas. Then katulog, di mata nimo.
Amo sa kanang pagkabugnawa oy, di mo sa musugot o aircon.
Aw, di man po na pwede nga imong kay lain
Dire pud may go. Biyahe na mo ni kay duha ni kadlaw sige. Aircon na haplas.
Samot yun ni kay aircon na ang sakyanan.
Nya, inignao pa yun ninyo, karne ang gikaon.
Oh. Haplas na ako ni.
Haplas na, di ba? Makaingon lagi ka halap tinuod yun ay. Kay mo na mo depensa sa kabugnaw.
Gwapo sa
Pinsan lang din mo saka ang haplas dire.
Asa?
Kay dire dire ra kita man.
O diara kay maigo imong itlog, makuha mi maitom imong itlog.
Pati ko pangalangan po.
Pag maitom na imong itlog sir, wala yun na kanang gitag binugo.
Eh, sunog no.
Mura lagi
Kami.
mura lagi tiwalan.
Oh, wala na.
Sunog.
Lami lami minaw na. Ano?
Ano na nimo? Walay bunog, pero lami ah.
Tay bay, duha gid ka plus imong palit ng manok.
Oh, next.
Sa isa pa gusto pilot.
Hmm? Oh, pagsanina. Be, kamot.
Di ba may mas gwapo ko kini.
Ade apilon maglawas asa na to.
Ay, kamot ra.
Kamot kamot.
Ang pag-apil diha, kung gusto ni may ka nga, kini akong direct, wa ka sa alpon ning natural, ako musunod raman ko, wala man ko ikuan. Pero kung may ka nga diri ra pud ko kay lisod po namang mga kapita paglain. Kani sakitan ka? Wala. Kani? Wala pod. Kana? Wala. Kani?
Plus ra ko kay sige pangita gid kasi mo ko kanina.
Kana?
Ah, wala ka plus ba.
O kani? Wala pod. Kani?
Gapo plus kaya lang.
Wala. Kani? Bilukan kani? Wala pod. Kani? Oh, imong mata, nasubrado. O, nara mo. Nara, na.
Ah.
Mo sa uric. Nga nara nimo.
Tapos pusing kita ko, pamasa po ka, hilot po ko.
Na, ano, haplas-haplasan na nimo. Kaya ang uban man god, pag masakit di na lihokon, malamanan siya, maundan ba? O, pag maundan na, natural, di na na maana. O, gahi na na siya.
Palit ko ano eh. Gwapo kay init ba?
Haplasan nimo kay init man ang haplas.
Nga,
Gwapo nga pas.
Amo din ni siya mabuntag kadlawon haoy.
Oh, hawoy, hawoy, oh.
Sakit nga na na ah. Diya ko hinay na ng hilot nga na ko.
Oh, mo na siya. Oh.
Hindi ay mo.
Mo na siya.
Mo na inyong kamot nga haoy pero
kaya ang tablitas mo sa tunga, tablitas to.
Uric ko na sa taas.
<clears throat>
Oh, yan ara nimo.
Ay guys, oras mo tani makapaniod to ba? Makapaniod to daan daan to.
Apa yang ano yung dito na daan?
Okay ka naman. Okay na karinderya.
Ah, dunggo dito, namay
Ginagawa na
Pason na siya, pason.
karinderya dito.
kanang karinderya na kanang sa kanang pagtanong lang wala man
Na. Na. Electric fan, naka sa aircon, safety na siya kay init man eh. Init siya. Oh.
Uy, adoy. Uy, pa makagaw gago.
Feeling haoy.
Ito ba? Paano mga ka? Patanaw ka.
Oh.
Dili ka. Ato dito kay ayo dili mag. Ayo dito mag.
Dire,
Gwapo.
Dire
Dire
Dire na kada.
dito.
Gwapo siya plus kay init ba mo init siya.
Init yun na siya, sir. Oh, ganahan mo.
Okay, isa lang ako plus ako ah.
Ito lang iya.
Kay magaplas ako niya ay tamo gikan kay.
isa po na kuha. Isa po na kuha.
Gwapo niya sa ay arthritis pa.
Di man ko. Nakawas
Tingin ka na ng konti. Oh, wala.
Oh, po na.
Just speaking. May kapa ko, sir. Kapa na ko, ha. Kala, sir, sakitan ka ni? Wala, god. Kani? Oh, imong dire, sir, oh. Kana.
400 akong tulo.
Matiyo na yun mo na. Lingkod ka, nagigda
400 lang tulo.
Nasa?
ka, kuman ka mo, Uric.
150 ra ni.
Adi na ko ana ron.
Ah, wala na ka, ayo sir, kay ngano. Sa edad nimo ron, kailangan ta mo pagawas para di ta ma-prostate.
Pila din tulo din.
Ang kanser sa prostate ba? Pag dili siya makagawas, dili mo ta para sa babae nga na may white blood, red blood na sa monthly.
Ini ay tulo man ato nakuha.
Ang lalaki, kung di ta mo salsa, oh,
Maglo lang kita.
Tulo man ato nakuha.
mo yun na siya pinaka-epektibo para dili ta makanser.
Mungkin advisable sa doktor.
Mo na siya, sige.
Maglo lang kita kada semana.
Oh, ayo, smile, layo ako na semana eh. Taga-adlaw.
Di ako reflexology ko.
Kani, kani, sakitan ka. Sakitan kani.
Wala man.
Wala, good. Kani.
Wala.
Wala, kani.
Wala.
Puso, UTI, wala. Kani, gilukan kani, sir.
Di man.
Oh, wala na juga kayo.
Wala na ko'y kiliti karon.
Mo gani, imo na lang gipugos, gilihis nimo sa lain, pero imo una-una, pala na.
Oh. Ay, kung katawa eh.
Doon lang do.
Kani, kani, sakit ni.
Kato, habong mo kayo gusto na.
Imong mata, kasagrado. May time nga mulabo, magluwa-luwa.
Nara dito. Di na nara.
Ko na sa pustahan.
Ah, parasited ako, parasited.
O, kani, gilukan ka na. Oh?
Parasited ako.
Tumalisod.
Kini ako din mo banos.
O, gani. Tungod lagi sa uric nimo, kani, kani, kana, wala siya.
Right, pilihan nimo.
Ah.
Iya, rinilog bro.
Dire, nya frozen po siya kanang sige igo sa bugnaw ba. O, talikod, talikod.
Ikaw pilihan lagi.
Talikod kay kuhaon akong lusay.
Pilihan nimo itutyok na.
Sige, sige.
Ah, kuhaon yun nimo ni.
Di na ako ang cellphone mo man.
Sa dublado ka.
Ara man day.
Ito.
Ninja ra ba ni ninja?
O man na kay kanan tanan di naman tayo mga reading ba sa Kay pangtungan sa kabulang ay.
Kanang 150 niyo sir, di mo lugi sir. Tinuod lang. Samad, utak, katol. Yan, dahil mga panot. Kuha na sir kadali.
Mahaptas ra ko ani og
Come on. Sige, kuha na ako.
Kani, kuha, kuha naman. Ana gamay.
Oh, wala naman.
Mo gani, ana gamay gamay.
Di mo andar ni.
Gamay, na.
Oo. Nagapa sa una ato ko sa Buenavista magpahilot.
Oh, doko gamay sir, doko.
Kami ng Boboy.
Oh, kumantay ka na.
Ayun.
Oh, galiso-liso ay kadaghan.
Tanahon ba?
Ang kayo.
Dito ko sa una Bayad.
Kung na mo dila sir, magliso juga gamit.
Ha?
Ang dila ginagamit sa pag-istorya pero
Kaya ko 900 be. 900.
Adi sa kuha naman ako dila pagkaon.
ha?
Naman na ako.
Pagkaon.
Ano wala?
Wala mo tayo 900. Oh, yan na nimo.
Yani, gyapon tao.
Oh, ana gamay, kaya kung paon ning lusay.
Ingan ini lang.
Relax ha, gamay lang ha.
Okay na kay libre na helot.
Relax sir, relax. Ayo ayo i gahi.
Na may sampol, imuhan ko ka birada diyan no.
Kabila gamay, gamay. Oh, paminawag na pa ba? Oh, wala na.
Ano, wala.
Oh, pwede na mo gamiton nimo dila. Timan nila nga ang dila ginagamit ra sa pag-istorya-istorya, way lain.
Sa pagkaon po.
Aw.
Tila na tila.
Ha?
Tila.
Ikaw gusto mo tila.
Oh, may ice cream.
Ice cream, tila ka ice cream.
Pero imo ko nang ipugos og gamit-gamit na tila-tila sir.
Oh, mapas mo ka.
Di makadaot siya.
Normal naman na.
Ha?
Normal ng tila do.
Normal naman na kay kita tanan animal man ta.
Yawa.
Right lang taga pag-animal.
Oh, paminawa. Oh, wala na.
Diya la.
Na.
Right, <laughs> di pagkati ba. Bala yun.
Na. Oh, kana.
Panuhot na to. Wala na tong bukol dire, sir, wala na to. Oh. Na, wala na.
Buntis na.
Lahi ang pamati. Sakitan ka ni?
Wala man taga di na kaagi sa Liloan.
Ha? Sure ka? O, taas siya pressure.
Sa una, puno-puno mi diri mo.
Oh, pislit na nako, pero wa siya mabati og sakit. Imo na po ni siyang dire dire. 1, 5 times lang, sir, anahon dire, sir.
Maglarga ta karon na doon
Mo na ang pagtabang sa high blood para nga mo balik sa sakit dito. Oh, kana.
Pero murag alauna ni larga, alas 2
Oh, mo na siya. Kay kung di ko na siya pisliton dire, magpabili na dire niya, biyaan nimo, wa ta kay balo matumba siya, ano ba? Kay taas ang pressure.
So sa to pa mubati ni kag sakit diri
Larga
Mo na tama.
ah. Mo ni sakto.
Kay pag kusion ka mami ka agay, ang nerves nimo, ang mga kwan sa utok nimo, buhi.
Oh.
larga na ta.
Ah.
Oh, gamay lang ako an, makabantay ka, mo na di jud ka matumba.
Pagpilot bukos.
Pero kung manhid ka, gipislit na ka, wala kay nabatian, anytime matumba pud ka.
Goodwin.
Ginoo.
Manhid naman. Di naman ka kabati.
Bilib ko na.
Pero kung naay atakihonon jud, nya tan-aw nimo nga murag atakihonon siya, tagay di 1,000 o 500. Na dong, imo na ni dong, palit dito kuan, moana sa unsa? Mawa to yung high blood. <laughs> Oh, unsa?
Lain dito kay Blara to.
Ano maglain sabi nag noon sa man dong sa naglain akong pamati.
Vlogger, magaling talaga.
Oh, di ba? Lain akong pamati, ana. Puro ba atakihon ko.
Basta vlogger, magaling.
Tagay 500 sabi ko, unsa man ni? Imo na na palit dito kuan.
Magaling mo sa estopa.
Di na kay kada ko gasto. 500 ra. Di man to dayon.
Tambal lagi 500
Lupig na ni Elias, sabak.
Ay, na.
kalibo.
Bata.
Lupig na ni Elias, kay sabak man.
Ah, lupig ni Elias di ay.
Taga asa na kaya?
Ha?
Sabak man ni Elias.
Taga Disaw na ka.
Tagum.
Ila hikap-hikap naman.
Di ikaw de.
Di ko eh.
Ato kag Manila.
Samot atong kuan na.
Biyahe ko pa kuan, say ko agi Maasin, Ormoc,
Hadlok sila de.
Tagam na ko nang
ana ba?
Ako ang igsoon ay balay sa Tagum.
Kaya mo kuha kong kuan sa kong lawas kay
Nasa Binsi.
Ah, mo ba? Meron pintis ko.
di ko kay sakit,
Ato na Cebu
Balik-balik
ano kay sakit.
ka ato per uno ba Cebu?
ko dito.
Sa?
Per uno Cebu naghanda.
Para?
Cebu ba Cebu?
Oh.
Awa wa magana Cebu dai.
Atanan kay gikan diya Cebu, usay diri man ko moagi sa Bohol. Anak na po ko dito. Kay agi-agi po na ko mga anak kay namo ko anak sa Ormoc, anak po ko dito sa Ormoc.
Di gyapon na
Anak po ko sa Bohol, na po anak sa Bohol.
Di gyapon na kagi dito
Ah, dapit.
Anak po ko sa Cebu, sa
Liloan no, kay na may
Asa sa Bohol dapit?
Bohol, kuan sa Sikatuna Street, Tagbilaran City.
tumba.
So, college akong anak diya. Na po ko anak sa Sikatuna nga lungsod.
Lapas na na, gyapon na Liloan.
Eldest na ko sa tanan akong anak.
Kasi tumba ko na no.
35 na edad.
Tumba ko.
Nya, na po ko anak sa Ubay, na po ko anak sa Jagna.
Ano ang balay dito?
Ubay?
O, upat akong anak diya sa upat ka inahan.
Ubay, ubay, ubay ta.
Ti Pati dai po kag
Oh.
Ubay, ubay, Bohol po.
kusuga dai.
Ha? Sa batanon pa ko sir gabi pala alagan.
Kusog po dai kayo ka.
Oh.
Wala ka sa na.
Nya sa Cebu, na po ko anak diya sa kanang nakakuan kanang Kulon. Kulon nya diya sa kanang Pasil.
Ah.
Nya sa isla po sa Bantayan Island, na po ko'y anak na isa.
Jesus Maruse.
Yeah. Murag kadabaryo ni na.
Puro di ay na ka na magwangan.
Dili, na po'y na limahan.
Pila ka buk kay mong kamuglangan?
Nya, biyahe na po kog Iloilo, na po ko'y anak sa Iloilo tulo.
Imagine na kang kabo. Daghan anak, lain-lain.
Puros na ko apelyido, mga apelyido na ko.
Kada lugar na may anak, delikado.
Panganay. Dili delikado dai ka, di ka kumpiyansaan, boss.
Sa Tagum, lima po akong anak, unang asawa na ko, Tagum. Na, nabalo naman ko, wala na ko nag-asawa. O, saon ta man nga, saon ta man nga, ingon na naman ako ang lifestyle, di man ko kakuan kay ako
Sakto ko dyan, di na magmingjo, kaya travel-travel naman ka.
Undoy kayo.
karon no, ulitaw na po ko, wala ko asawa.
Tagmayo siguro.
Di, naay ka ng uyab nga mo pakuan-kuan, saon man nimo na di. Ingon ni Duterte, di man nimo prinda, di <laughs> gamiton yun eh.
Yes, do ka
Eh, di
Oo, oh,
na mapatot.
Next.
Next.
Iway ko.
Ikaw.
Ang labi na to. Hilot.
Oo, oo. Isa na pod. Eh, mangi sa ko. Ay.
Kaihi na sa kong maghilot.
Oh, haway kayo, wala ba, wala ba?
Ako na may vlogger dali.
Oh, liko sir.
Hindi mo gawa.
Ay, 1,000.
Ako ba?
Eh, kung di nanday kay one ako kasi mo one ako.
Ha? Wala na yun, si Silio.
Bay bayag.
Okay,
Eh, liko sir.
Haplas ba?
Ako sabi, wala na.
Siya siya na kay
Ano may haplas mo diya?
Oh, sige.
kani kay sige man ni matulog gud og kuan kanang open air ba.
Waka?
Kaya sa may
Ay, good sig katulog og maghukas di, pero di ka nagahukas.
Kana diha sige sige.
Kay kana maghukas ka niya, ikaw ra isa matulog.
Na nag-vlogger diri sa barko o tapoy nang isnak dito.
Grabe kag panuhot. Pero kung nakay kauban, habulan man ka. Oo, habulan ka.
Dili sa na ako kay
Pero magdamgo gani kay imong lolo nga patay na tinuod na ni duog nimo.
Oo, kani sakitan kani.
Jesus Maruse.
Oo.
Da.
Tinuod na.
Kani. Oh, mo na imong batang.
Oh, sakit.
Oh, di na.
Kanang mga damgo di ay tinuod na.
Lingkod kag ito, uric taas. Kana.
Kanang si Kris Aquino mo duog nimo.
Oh, tuhod nimo binti tiil hawoy.
Tinuod na.
Kana.
Ara kasulti. <laughs>
Kani kani.
<laughs> Okay, klaro kap.
Puso okay kani. UTI wala kani gilukan kani.
Gamay.
Gamay oh. Epektuhan mo nga no. Nag-5 siya. Kani sakit ni. Oh, imong mata tas grado. Magluwa-luwa siya usahay. Ayaw jud pagpasakop kay usahay ka naman kung asawa nimo aptik kay mang laparo, <laughs> luwa ang mata. Masakpan ka ba?
Alam mo na ikaw na may nagkuhan niya.
Ako may gipagunit.
Padara ka vlogger oh.
Oh, doko gamay. Doko. Oh, kabantay ka na. Kadako ka ni sir eh.
Luto eh.
Kaya bisa itong spugo. Oh, upat ka ko taraw.
Dala, ipadaan ako
Uy.
Kidaghan.
nimo ni, boss. Kanang nagunit og cellphone, ipadaan ako na nimo.
Yawa.
Lagi.
Bangagan ta karon.
Si binuang may una na hindi.
Ipadaan na ako nimo. Ano ba?
Ano maglingin-lingin man ako sa mga lusay.
Ako motor doon sir, oh. Puno na kayo.
Di ba ka na ba? Ipadara ko na kanang gunit cellphone nimo.
Wala ka mo sa kakaroon
<laughs> Ka.
Okay.
ka.
Para mga kamarites na. Doon yun.
Wala naman araw mga sir, normal na.
Normal na
Basta laki mo apil.
Wala to sir.
Daghang nagpatas marites no.
Oh, kani sir, oh.
Gusto ko mag
Grabe ni mo ko ano eh.
Bugnaw. Oh.
Human kag palami sir, ayaw kay sig basa-basa kay nao nasa wings.
Panuhot. Panuhot no.
Panuhot.
Ano yun na?
Ay gani mo na panuhot kana uban panuay.
Oh, kana, kana. Ay na lagi duot, haplas lang. Kay usahay ka nang si kag kuan man gud duot mabulbog siya. Na hili kag ligo.
Di na ka pa. Dito pa balay pero.
Sarang ko na.
Wala, di na ganahan si Pilot.
Ay no, talagsar lang kay tamaan.
Taga mo ba na kami may gani. Asawa ri tatay rik ba nga
Banti kamay. Kining imong dire, ayon na ni siya
Ana,
Australia.
pagtamaki.
na ako'y mga tao nga di ka mo anak ba?
Oh, uyog lang. Butang mo diya.
Matay na bitim na ino niya ng pagod ng yawa mo na di na mo.
Dili pareha, di pareha.
Ano lang?
Kay kato si Boy,
Muna di na mo mapay-kapikap.
Mo na mo tabang sa imuha nga makakuan sa mga panuhot.
Wanto kana
Ayri, hangin.
may.
makita wag nag ato chiropractic ba?
Oh, wala na.
Di mao din ang mabuha mo na ila.
Oh, sir.
Ang magpahikap na ko, di na ko pabanyas.
Oh.
Ang magpatagaan na ko nimo.
Kondisyon daan ba?
Magpatagaan na. Saan hay man na magpatagaan?
Ano na ka kanang?
Na day po'y tagaan-tagaan.
Sunod na lang.
Kondisyon daan ba kay lisod magabayad
Ay na ka na yapislit ba?
Oh, kana, sakitan ka.
ka.
Aw.
Wa.
Wala. Kani.
Ito, kamay
Sakit gamay.
Oh, imong dire.
Pero dili jud
Lingkod ka, higda, bangon, sakit na. Kani.
dili.
Wala.
Oh,
Kani imong dire, wala pa problema. Kani.
Oh.
Wala. Kana.
Ah.
Wala po. Kini gilukan kani.
Dili.
Wala. Kani sakitan ka.
Dili.
Wala. Okay. Kani mga dire, haplasan na nimo na kay mo man na kuan man na siya.
Oh. Taga asa man ka?
Tagum.
Tagum, Tagum. Kasagaran taga Davao, kamao man na ni.
Okay, na may eskwelahan ko diha nga kuan.
Kay kana sa Buena Vista bitaw? Si Boy.
Di nag-eskwela siguro po naslaya.
Basta na yung mga eskwelahan nga daghan mga
Oh.
Kung mag-eskwela man na
Taga
alternative kuan,
sila.
Davao mo siya, naminyo po taga Buena Vista ba?
school, mga TESDA, daghan ng kuan na. Ang Davao kay daghan na kayo. Sa Tagum pila ko na diha, pintura.
Mabasa man ko sa nag-eskwela man sila sa kanang kamot ba ma.
Oh.
Basta naay gani muaray ka naa na gipagdagay.
Unsa man dito mo kay dito kuan nga tinuod period ha wala.
Inya mo tindog pa way tablitas.
Ha?
Jesus, Jesus.
Mutindog pa way tablitas.
Imo, imo ha? Ay mo ha?
Aw tagana ba?
Di man kumanag na. Depende man na sa imong kursunada. Pero ayos di gamit lagi ana basta may edad na kay si kay mapugos imong puso.
Pagkamatay no.
Ma di, sultihon ka may lang mamatay kay okay ra.
Pagkamatay.
Ang problema og kanang igo ra kamo.
Mabalda.
O balda ba imong baba mahiwi imong kamot di kalihok.
<laughs>
Aw.
Nya napa jud ka sa hotel, itulak kasi imong asawa sa ubos. Panaog na patay ka. Ang imong gamiton kana ra jud imong lagay. Kutob mahimo ay naggamit-gamit na ng tablitas kay grabe na maka kuan. Puso ang tama.
Tanduay ra.
Kana ano ay.
Tanduay.
Advertise sa Tanduay ron.
Apil di po Tanduay.
Apal po na tong gin. Sige na. Salamat, salamat.
Giblagan.
Uy, maato, maato.
Wala sila panghilot dire sa
Hey guys, salamat sa hilot.
Darko.
Thank you kayo.
Sa palibre.
Vlogger.